<laughs> Ayan guys, ang ganda guys. Oh.
Nainis ako sa mga... Wag lang ulit.
Ayan guys, pakita ko sa inyo yung kapaligiran. Nasa park kami guys, dito sa taas ng bundok. So ayan. Ang ganda guys, kalikasan. If you're lover, ay, ano, nature's lovers. Ayan, ang makikita dito. Ayan, pwede rin kayong mag-barbecue kung may dala kayong mga food. O, diba? Tapos may mga upuan din. Ayan o, mag-picnic-picnic ba? May silungan din pag uulan. O, diba? Tapos guys, ito pala yung tanawin dito na matatanaw mo. Pakita ko lang sa inyo. Ayan o. Ay, o, diba? Ayan yung view sa may Reservoir Park. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng tanawin. So, ayan. O, diba? Ayan, ang kapaligiran. Ah, diba guys? Ah, ang ganda. Nakaka-relax. Ayan, oh, mga upuan kung gusto niyo dito mag-picnic or mag-barbecue. Ang ganda guys. Yan muna guys. Have a nice day.